Bago matapos ang buwan ng Abril, sumabak sa isang mahabang paglalayag ang puwersa ng A F P Navy Marines. Sa direktiba ng Naval Forces West, ang Navy at Marines naghahanda na para sa kanilang Rotation and Reprovision o RORE mission. Okay, nandito po tayo sa likod ko po ang B R P Laguna five zero one at uh, ang unang reaction ko talaga dito ay it's massive. Sobrang laki na barko ito. At ang anong gagawin nitong barko ngayon ay ang RORE mission. The RORE mission is a mission that will uh, go around the nine uh, islands of the Kalayaan Islands, the seven islands and the two other features, no? But today, itong linggo na ito, papasok po sila at uh, mag-resupply sa apat na islands sa Kalayaan Islands. Let's see what they will have to do for our soldiers at the Kalayaan Islands. Tara, pasok tayo. Dito, nakilala ko ang RORE Mission Team Leader na si Lieutenant Commander Jeffrey Legaspi, na dalawang dekada na sa serbisyo.
Bilang isang sundalo, nag-umpisa ako, sabihin natin ang pinakauna ay yung makapagsilbi sa bayan. Pangalawa is yung influence na rin ng magulang ko. Uh, dati rin sundalo yung magulang ko.
Sakay ng barkong ito ang supply ng tubig, pagkain at mga gamit sa pagpatrolya. Narito rin ang mga sundalong papalit sa mga katropang dalawang buwan nang nakadestino sa mga isla. Ayon kay Lieutenant Commander Legaspi, kada dalawang buwan kung magpalitan ang mga sundalong sa West Philippine Sea. Bukod sa banta ng China, ang isa pa sa pinakamalaking kalaban nila rito, ang lungkot na malayo sa pamilya.
Sa training pa lang is sinasanay na yung mga sundalo na mapalayo sa mga pamilya.
Ma'am, bangka sighted, bearing ma'am, three four zero, approximate distance ma'am, one nautical miles ma'am.
Labing isang araw silang papalaot. Susuungin ang hampas ng alon at peligro ng karagatan para sa isang mahalagang misyon. Ang maghatid ng supply at palitan ng mga sundalo nagbabantay sa Kalayaan Island Group na sa nakalipas na mga taon, paulit-ulit nang naging sentro ng sigalot.
Mula sa panggigitgit ng mga puwersa ng China, pagharang at pagbangga sa ating mga patrol vessel, pagbobomba ng water cannon, hanggang sa pananakit na nauwi sa pagkaputol ng daliri ng isang katropa. Dahil mapanganib ang pagpapatrol sa West Philippine Sea, lahat ng suporta kailangan ng mga nakadestino natin doon ng mga sundalo. Habang nasa biyahe, kanya-kanyang diskarte ang mga Navy para malibang sa loob ng barko.
Extend. Mag-extend kayo, sir. Mag-extend kayo. Extend nyo, sir.
Si Technical Sergeant Rolando Balan, ang platoon sergeant ng unit na madedestino sa pinakamalayong isla sa West Philippine Sea, ang Parola Island.
Naiwan ko na yung pag-aaral ko. Uh, actually, no, education ako. Uh, hindi ko na siya natapos yung last sem ko doon sa education. Kaya napilitan na rin mga magulang ko na ipatuloy na lang.
Ngayon, yung gamit nila, ikarga natin dyan, at sa taas, doon na tayo maghintay lahat.
Education daw ang tinapos niyang kurso, pero pinasok niya ang pagsusundalo para sa pangarap na magandang kinabukasan para sa pamilya.
Nung una, ma'am, yung anak ko, yung, lalo na yung panganay ko, parang hindi niya rin matanggap kasi nga palagi wala si Papa, sabi niya. Siyempre yung asawa ko, pinapaliwanag na lang niya na gano'n nga. Siyempre, kung hindi magtrabaho si Papa sa malayo, siyempre hindi rin mabigay yung gusto ng bata. Simula nandito ako sa serbisyo, ma'am, lahat na ng okasyon, namimiss ko na talaga yan kasi nandyan yung birthday, recognition ng anak ko, lahat pati yung mga kasiyahan namin ng pamilya ko. Hindi ko na talaga ini-expect yan na palagi ko siya ma-celebrate na nandun ako. Wala ka naman na choice eh, kasi trabaho namin yun eh. Gagampanan talaga namin yun. Kaya nga nagtatrabaho din ako dito sa malayo para mabigyan ko din sila ng magandang buhay, lalo ng mga anak ko, ma'am.
Ang pamilya naman ni Technical Sergeant Balan na naiwan sa Pandan, Antique, sanay mang malayo sa kanila ang haligi ng kanilang tahanan. Hindi pa rin daw maiwasan mag-alala.
Mahirap po mag-asawa ng sundalo kasi pa, palagi siyang nasa malayo. Yung pag-alis niya ng bahay, parang walang kasiguruhan kung makakauwi pa siya or hindi na.
Pero ang pinaka nakakamiss daw talaga sa kanya, ang tatlong anak na hinahanap-hanap ang kanilang ama.
Siyempre po, uh, malungkot kasi nga sana dito rin si Papa para at least complete kami na mag-celebrate ng recognition ko. Kasi throughout my school life, parang tatlong beses pa lang po na recognition ko yung nandoon si Papa.
Ang mga pinaglalabanan ng mga karagatan at isla, hindi lang naapektuhan ang relasyon ng mga bansa, maging ang relasyon ng mga pamilya. Taong twenty sixteen, nang pagtibayan ng arbitral ruling ng Permanent Court of Arbitration sa The Hague na ang West Philippine Sea nasa ilalim ng soberanya ng Pilipinas.
Ang ating mga claim sa West Philippine Sea ay dalawang uri. No? Uh, nandyan yung tinatawag na territorial claim o yung claims dun sa lupa at yung maritime na claims. Yung territorial sea aabot ng twelve nautical miles. Yan ay uh, parang kinukonsider na parte ng lupa. So nasa ilalim din ng kasiranlan natin yan.
Your vessel has entered the sea area of the Republic of China. Require you order your course to leave the sea area. Over.
Pero sa kabila nito, patuloy pa rin ang pagpapatrolya ng China Coast Guard sa West Philippine Sea na sa ilang mga insidente, umabot na sa pambubuli at panghaharas ng China sa ating mga barko at sundalo. Sa ikaapat na araw ng paglalayag, narating ng RORE Mission Team ang Kota Island.
All departments, make preparation for ship-to-shore movement.
Ito ma'am, ginagawa namin para sa bayan natin, para mabantayan natin kung ano yung sa atin, teritoryo natin.
Ito na yung Kota Island. Probably in less than twenty minutes, naka-preposition na yung barko. Then eventually, sisimulan na natin yung ship to shore operation natin. Pa-prepare na yung mga magbo-board.
Ang pinakamalaking kalaban nila sa pagbababa ng rasyon ang malalaking hampas ng alon. Kasabay ng pagre-resupply ng gamit at pagpapalit ng mga sundalo, iniinspeksyon din ang mga gamit at pasilidad ng istasyon sa isla.
Kaya nga sinabi. Ngayon, nag-i-inspect ako ng current condition ng facility. Ano yung mga dapat uh, improve then dapat i-repair dito sa Kota Station.
Pinamumunuan man ng mga Pilipino ang Kota Island, bakas pa rin sa paligid ang impluwensya ng mga karatig bansang umaangkin sa isla.
Yung napupulot namin, kalimitan ganito pong mga empty bottles.
Tapos ito po, ma'am.
Saan po galing yan? Made in?
Made in
Vietnam ba yan?
Vietnam po ata ito, ma'am. Ganitong sulat, ma'am. Malakas po yung alon na papadpad po sila dito, ma'am. Kaya kinukulik na lang namin pag nasa ano na sila, nasa buhangin po. Welcome aboard, sir.
Kumusta kayo dito?
Ayos lang.
Tagumpay man ang resupply mission at pagpapalitan ng mga sundalo, mas mainam daw sana kung ang mga isla sa West Philippine Sea may mga shelter port kung saan pwedeng mamalagi ang mga barko kapag masama ang panahon o kung may nakaambang peligro. Kinabukasan, maglalayag na sanang muli ang B R P Laguna nang biglang. Sa kalagitnaan ng RORE mission, isang Chinese Navy vessel ang unti-unting dumikit sa barko. Ilang sandali pa, akmang babanggain na nito ang B R P Laguna.
Distance one thousand one hundred yards, sir.
Port ahead one, starboard ahead two, rudder at left standard now, sir.
Para hindi na lumala ang sitwasyon, ang Philippine Navy umiwas na lang at lumiko pa kanan. Sa kabila ng paghaharas ng China, ang Philippine Navy magpapatuloy raw sa kanilang mandato na protektahan ang ating mga mamamayan at ang West Philippine Sea.
Itong West Philippine Sea sa atin to, sa Pilipinas to, pagmamayari natin to. Kaya wala silang karapatan na harangin tayo sa gagawin nating mission.
Dalawang buwan na nakaposte sa West Philippine Sea si Second Lieutenant Owen James Lubrica na tubong Baguio. Mahigit isang taon pa lang siyang sundalo. Pero ito raw ang isa sa pinakamahirap niyang deployment.
Kapag nandito ka kasi sa isla, ma'am, wala kang masyadong kausap, wala kang masyadong nakikita. Ngayon, ma'am, para ma-boost naman yung moral ng mga tropa natin, yan, binibigyan natin sila ng oras sa pamilya nila para yan, magkamustahan, ma'am. At least kahit papaano, hindi mahirapan yung buhay nila dito.
Dahil dumating na ang mga kapalitan, sabik na siyang makauwi para makita ang pamilya. Pero ang kanyang pananabik, mauudlot pa. Dahil ang mga puwersa ng sandatahang lakas ng Pilipinas aasiste rin para masigurong mapayapa ang eleksyon.
Naantala man para kay Second Lieutenant Lubrica, bahagi pa rin ito ng kanyang sakripisyo para sa bayan.
Yung possibility, ma'am, na kung anong pwedeng mangyari dito, ma'am. Kunwari, ma'am, magkaputukan dito. Ano nang mangyayari sa buhay namin, ma'am? Anong gagawin namin? Paano kami magre-react doon?
Kung si Second Lieutenant Lubrica mamamaalam muna sa isla, sina Technical Sergeant Balan magsisimula pa lang ang dalawang buwang pagtatanod at pagtatanggol sa West Philippine Sea. Panatang kailanman, hinding-hindi raw niya pagsisisihan. Sa susunod na dalawang buwan, magkakasya na muna siya sa mga paminsang-minsang tawag sa pamilya.
Hello mga palangga.
Yan! Ang bawat araw na malayo sila sa pamilya ay araw-araw ding pakikipaglaban. Hindi lang para sa watawat, kundi para sa karagatang matagal ng atin. Inaangkin man ng iba, hinding-hindi ito bibitawan ng mga tagapagtanggol ng ating bayan.